Ay, magandang araw po sa inyo lahat. Muli, ito si Konsehal Rico Golez at ah, meron ngayong presentation yung komedya ng San Dionisio. Ang komedya ay isang, ah, alam mo, tradisyon sa lungsod ng Parañaque. Matagal na. At andito, mapalad tayo. Nandito yung presidente ng komedya ng San Dionisio para magbigay lang ng konting background kung ano ano ito. Ito po ay ang ating kaibigan, si dating Kagawad Ray. Ha? Kagawad Ray.
Ah, so, ang Komedya ng San Dionisio ay isa sa tradisyon ng ating ng aming barangay na dito nabubuhay ang mga mga nakaraang nating his- history.
Ano nga, ano?
Pinakikita namin ang pagkakasundo ng ating bansa sa pamamagitan ng aming mga palabas. So, sa susunod pong kapiyesta ng Barangay San Dionisio, maglalabas po kami ng Prinsipe Rodante na yon ang pinakaalam namin na may pinakahihintay ng buong Parañaque na mapanood muli.
Ayun, sikat yun. <laughs> Ah, sikat yun. Ah, okay. Salamat, Kags Ray, ha?
Mm, ah.
At asahan mo yung suporta ko dyan. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Okay.